Yo, what's up, mga kapatid? So, nag-scroll ako kanina, no? Nakita ko tong tanong ni, ano, ni <laughs> Angelo Inong. Tanong lang, saan pwede mag-exchange ng AA Scroll? Ayan. So, AA Scroll, I got you, baby girl. Ito na po. So, nandito na tayo sa, ano, sa karakter natin. Punta ka lang dito sa may, ano, bonus, bonus. Itong bonus na to, bonus. Punta ka sa bonus na yan. Next, punta ka dito sa may premium. Ay, wala ang ano. Ah, wala siya ngayon. Today is Wednesday, right? So, walang exchange ngayon, Wednesday, guys. So, premium lang meron. Wait, tignan natin. Ito lang exchange. Putang ina, meron dapat yun. Wala, wala. Oh, wala. Walang exchange ngayon Wednesday. So, Wednesday na today is Wednesday, right? So, walang exchange po ngayon. Basta nandito na yun sa bonus. Punta ka sa bonus, tapos may nakalagay dyan, collect and exchange. Nakalagay dyan. Eh, pero ngayon wala. Premium nakalagay. Premium bonus. Nasa bonus lang yun, guys. Sana nakatulong yung, ano, yung sagot ko sa tanong mo. <laughs> Bye-bye.